Ito yung nakakapanghinayang or nakakatakot sa mga kagaya nating affiliate. After mo gumawa ng video na may products, af pagkatapos nung mag-trending yung video, unavailable yung products. O di kaya naman ay hindi, hindi na siya available sa country mo. Ba't nangyayari ang ganun? Tapos, nandun naman yung link ng product. Pag kinlik mo nga lang, ah, hindi siya available. Guys, alam nyo nangyari yan sa akin. Apat na video ko yung nag-trending. Tapos, pagkatapos mag-trending ng video, nandun naman yung link ng product. Pag kinlik mo nga lang, unavailable. Hindi na siya raw pwede sa country mo. Paano nangyari yun? Eh, nasa Pilipinas naman tayo. Nasa Pilipinas din yung seller. Bakit ganun? After niyang, umano, after niyang mag-trending, <laughs> alam mo yung effort mo, sayang. 'Diba? Sayang yung effort mo, sayang effort na paggawa mo ng video. Tapos nag-trending, sayang. Imbis nakikita ka, ay wala na, wala ka nang kita. Kasi nga, unavailable yung products. 'Diba? Ito yung kinatatakutan ko talaga eh. Unavailable. Oo. Hindi ako natatakot sa, okay, sold out. Kasi babalik naman yun eh. Magkakaroon din ng products yun eh. Magkakaroon ng stocks. Pero yung unavailable, sayang, 'di ba, yung effort ng paggawa mo ng video. Huh. Kagaya na lang nung, hindi ko na pangangalanan pala, hindi ko na sasabihin, yung products. Apat yun, apat guys. Pinromote ko dito. Andun yung link ng products. Pero, trending yung videos ko guys. Pag kinlik mo nga lang, hindi raw siya pwede sa, ano mo, country mo. Ba't ganun? <laughs> Sayang yung kita ko doon. Dapat kikita pa ako until now kasi nagra-run yung video. Alam niyo yung ginagawa ko sa ganyang video? Pina-private ko na lang. Oo. Kasi sayang yung effort natin. 'Diba? Unavailable product. Sa video mo na nagtrending. Hoy! Kawawa ka talaga.